Yun guys, i-try natin kung aabot ba ng umaga yung karga ng battery natin. Ito yung battery niya guys. twenty-six point two yung battery niya. Subukan natin kung aabot ba yan ng hanggang umaga. Ito yung S N A T inverter natin. Yung load nito guys, isang ref na inverter at saka isang ceiling fan lang. Subukan natin kung aabot ba hanggang umaga. Oras natin eight eighteen ng gabi. Baba, pababa tayo guys, ipakita natin yung load, yung ano natin, battery. Ang layo na sa baba eh. Nandito kasi tayo sa taas, sa third floor. Ang bababa na tayo. Ito na mga lods, i-check na natin yung laman ng battery natin mga lods. Yung oras natin ano, three fifty-seven na ng umaga. Yan, twenty-six point two pa rin. Parang walang pinagbago mga lods ah. Yung load natin, isang ref at saka isang ceiling fan. Yun lang. Kasi tinry lang natin kung ilang ano yung mababawas sa battery natin. Pero yun mga lods, halos isang ano lang. Kasi yung kagabi naglalaro yung battery niya sa twenty-six point three, twenty-six point two.
Nandito pala yung battery natin mga lods. Yan mga lods. Yan yung battery natin.